At makausap natin yung mga complaint natin. Ma'am Elica, magandang hapon po sa inyo.
Ay, magandang hapon din po, Sir Raffy.
Nakita ko yung video, eh talaga namang nakakasuka na po.
Opo.
Naramdaman na namin yung naramdaman nyo, yung amoy lalo na. So gaano katagal na po yung problemang yan, ma'am?
Ano na po ito, six years na po ito namin tinitiis na ganito eh.
Six years. Bakit hindi po malinis-linis o mabigyan solusyon yung problemang yan?
Opo. Ginagawa po nila is nililinis po nila ang tubig, nawawala naman po ang tubig. Pero ang pagtagal-tagal po, yun po, talagang umaano po talaga, dumadami pa rin ang tubig.
So siguro walang maayos na drainage system.
Sobrang Ang drainage system po ang hindi po namin alam kung ano na ho nangyari sa drainage system kasi po ang mga private properties po dito ay hindi po namin alam yun ay nasaraduhan o uh, nabarahan po yung pinaka-drainage.
Pero yung mga kanal na po yon, yan po ba yung private property? O private property po yan?
Opo. Yung, yung pong pinaka-outlet po, eh, merong mga private property. Pero kinaki-, pinakikiusap naman ho namin na padaanin ho ng konti ang tubig, pero ganito pa rin ho ang nangyayari sa amin.
Magandang hapon po, Kagawad Marquez, sir.
Sir, good afternoon po.
Sir, sa kabilang linya ay mga residente at constituent niyo po diyan sa Barangay Putatan at ang kanilang reklamo ay six years na na po.
Opo.
Itong uh, uh, kanal na pagkabaho-baho, ito nakatakip yung ilong habang naipag-usap sa amin yung mga residente doon. Sir, paano natin masolve to, sir?
Opo.
Dapat, sir, yung pangmatagalan ha na solusyon.
Bali po, ano po, may letter po sa amin kahapon yung uh, residente po ng Marigold Street, Lakeview, si Ma'am Nori Obispo.
Opo.
Na-receive po namin po yung letter niya regarding po dyan sa reklamo nga. Actually, nandun po sila sa site ngayon. Problema po talaga dyan, dati pa po talaga yung kung dinadaanan ng, ng tubig. Tama po sila, parang may mga dinaan ng private.
Aha.
Kaya po kami sa barangay, kahit naman po dati pa, naglilinis kami dyan. Pero yun po talaga, lalo pagka ano, nabalik po talaga. Uh, may na-receive po kami letter para po dyan. Kaya nga po, agaran po kami nagpa-inspection doon sa tao namin para matagalang solusyon.
Sabi man nila, in fairness, inaksyonan nyo naman daw kung sino man dyan sa inyo, sa L G U. Pero matapos nyo linisin daw yung kanal, eh bumabalik din daw yung tubig. Ano sa palagay nyo pinakaugat ng problema, Kagawad?
Sir, parang ang talaga, yung daan po talaga ng tubig palabas.
Siguro baka wala akong maayos na drainage system dyan sa lugar.
Opo, yun para po may dinaanan ito o parang may natabunan po sa pa- private property po eh.
Bakit hindi niyo po kausapin yung may-ari ng private property na yon, makipagtulungan sa munisipyo, sa syudad?
Ah, sir, oh, uh, nakaset na po kami dyan. Kaya po for inspection ng tao namin yun, and then kasunod na po kung sino mga dapat namin kausapin.
Sir, bukas na bukas sir, eh, malinis na po yung kanal at uh, takpan nyo na po yon, uh, lagyan ng mga buhangin, tanggalin yung amoy. And then kung pwede sir, kausapin nyo na rin po yung sinasabi nyong may-ari ng private property.
Kaya Senator, okay po. Ah, talaga po nakaschedule na po.
Former Congressman ngayon, Mayor Ruffy Biazon. Mayor, long time no hear.
Hello, good afternoon, Senator. Actually, napondohan na ho namin yung drainage project dyan sa area na yan to solve the problem, hindi lang ng particular area na mayroong nag-complain, kundi yung buong lugar po. Funded ho namin yan this year. Sa katunayan po ngayon na uh, undergoing na ho nung bidding yung project uh, for implementation.
Mm-hmm.
Ang isa lang ho namin na medyo na-encounter dyan, may areas ho kasi na kailangan mag-pass through sa private property.
Mm-hmm.
Uh, yung mga owners po ng private property ay hindi pa ho pumapayag na uh, dumaan sa kanila yung proyekto. Nevertheless, uh, nakikipag-negotiate po kami sa kanila kasi nga eh, sila rin naman makikinabang doon sa project na yan. Uh, katunayan ho, yung malaking area ma-cover ng project na yan, particularly yung Lakeview Integrated School. Kasi nga flooding is a problem dyan. Kaya pinapondohan po namin for this year.
Ayun. So magiging permanent solution na po yan once na matapos mo yung project. Kailan po kaya uh, umpisan yung project, uh, Mayor?
Uh, ngayon po kasi ongoing yung ano, nakaras nakasalang na po sila sa sa bidding. Uh, so after ho mag-bid yan, uh, papasimulan na ho namin agad. Uh, kahit na hindi pa namin siguro na-secure yung permission ng certain uh, area portions kasi ilang portion lang naman po yun eh, na magpa-pass through yung drainage project.
Opo.
Um, pero yung ibang lugar naman pwede nang pasimulan yon as, as long as matapos na po yung process.
Ayun. O sige po, asahan po namin. Maraming maraming salamat po, Mayor Ruffy Biazon, Muntinlupa City. Magandang hapon po, Mayor, sir. Thank you po.
Magandang hapon din, sir. Salamat po.
Ayan po, Ma'am Ilieka, uh, bukas po mag-monitor kami para masiguro na right after this conversation, tomorrow, ayos ng problema.
Opo.
Problema.
Opo, maraming salamat po, Senator. Marami pong salamat. Malaking tulong po sa amin ito, lalo na ho sa mga magkakapitbahay po.
Salamat din po sa inyong tiwala po, Madam, at sa lahat ng mga kasamahan nyo dyan.